Welcome sa One Anime Recaps. Halina't panoorin natin ang anime series na may pamagat na Chainsaw Man. Tereji. Magsisimula ang ating series sa isang binatang nagngangalang Denji. Siya ay nagtatrabaho bilang isang devil hunter, kasama ang kanyang devil pet na si Pochita, ay pumapatay sila ng mga demonyo para sa Yakuza upang paunti-unting mabayaran ang utang na iniwan ng kanyang yumaong ama, at ipinagbibili naman ito ng mga Yakuza sa black market upang sila ay magkapera. Habang sila ay naghahapunan, sinabi ni Denji na pangarap niyang makabili ng mga palaman para sa kanilang tinapay, ngunit sa tuwing naiisip niya ang kanyang utang ay baka mamatay na lang siya bago niya pa ito mabayaran at hindi man lang nakakascore sa mga chicks. Naalala ni Denji noong panahong nakatayo siya sa puntod ng kanyang yumaong ama. Nagpakamatay ito dahil sa hindi makabayad ng malaking utang sa mga Yakuza, at pinagbantaan si Denji na siya ay papatayin kung hindi ito mababayaran. Doon niya nakita ang sugatang si Pochita. Inalay niya ang kanyang dugo upang ito ay mabuhay, ngunit kapalit nito ang pagtulong sa kanya upang pumatay ng mga demonyo para sa mga Yakuza, at doon na nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Maya-maya, sinundo si Denji ng matanda upang pumatay ng demonyo. Ngunit pagkarating nila sa abandonadong warehouse, ay wala naman nakitang demonyo si Denji, nang bigla na lang may sumaksak sa kanilang likuran sa hindi nila inaasahan. Pinakita ng zombie devil ang kanyang itsura, at sinabing mga hangal ang mga Yakuza. Dahil sa kagustuhan nila na magkaroon ng maraming pera, ay nakipag-deal ang mga ito sa kanya upang magkaroon ng demonic power. Ngunit ang kapangyarihan na ibinigay pala sa kanila ay ginawa silang mga zombie. Dahil galit ang zombie devil sa mga devil hunter, ay inutusan ang mga ito na patayin si Denji. Sinubukan tumakbo ni Denji dala si Pochita, ngunit sa kasamaang palad ay naabutan sila ng mga ito at pinagsasaksak, habang iniisip na hindi naman niya hiniling maging mayaman, at ang gusto niya lang ay mamuhay ng normal. Sa sunod na eksena, ang mga zombie ay pinira-piraso siya at tinapon sila ni Pochita sa basurahan. Nang tumulo ang dugo ni Denji sa bunganga ni Pochita, ay nagsimulang magkamalay ito, at naalala niya ang mga panahong kasama niya si Denji. Sinabi ni Denji na maaari siyang mamatay habang nakikipaglaban sa mga demonyo, at hiniling niya kay Pochita na kunin nito ang kanyang katawan upang mamuhay ang aso ng maayos, at tuparin ang kanilang mga pangarap. Nagsimulang maghilom ang ibang parte ng katawan ni Denji at maging isa sila ni Pochita. Nagkaroon ng vision si Denji kay Pochita, at sinabing ibinigay niya ang kanyang puso kay Denji, at bilang kapalit, ay gusto niyang makitang matupad ang mga pangarap ng kanyang kaibigan. Nang magising si Denji, ay nakita niya ang buntot ni Pochita sa kanyang dibdib at na-realize niya na totoo ang lahat. Hindi naman makapaniwala ang zombie devil na buhay pa ang bida, kaya muli niyang inutusan ang mga bata niya na siguraduhing patayin na si Denji sa pagkakataong ito. Hinugot ni Denji ang kordon sa kanyang dibdib, ngunit inatake siya ng mga zombie.
Maya-maya, biglang lumabas si Denji na nag-transform sa kakaibang itsura, at kanyang mga braso at ulo ay nagkaroon ng mga chainsaw. Inatake ni Denji ang zombie devil sa mata nito at ito ay umiyak. Sa galit, ay inihagis nito si Denji palayo, ngunit ang determinasyon ni Denji ay hindi mapigilan. Sumugod muli si Denji, at sa pagkakataong ito ay hindi na siya mapigilan ng zombie devil, at hiniwa niya ito sa kalahati. Nang makita ni Denji ang mga natitirang Yakuzang zombie, ay sinabing pag lahat sila ay patay na, ay wala na siyang mga utang sa mga ito. Maya-maya, may dumating na tatlong tao sa eksena. Ang babaeng nagngangalang Makima ay nilapitan si Denji at nagpakilalang sila ay isang public safety devil hunters. Hiniling ni Denji na yakapin siya ni Makima bago pa man siya bumagsak at bumalik siya sa kanyang human form. Inalok niya si Denji ng dalawang pagpipilian, ang patayin siya bilang isang dyablo, o kupkupin siya bilang isang tao, at kung pipiliin niya na manatili sa kanya, ay ipinangako nito na makakakain siya ng tinapay na may palaman at may kasama pang kape. Nakita ni Denji na kahanga-hanga ang alok na iyon, at siya ay sumang-ayon. Habang papunta sila sa kanilang facility, ipinaliwanag ni Makima na oo or wolf lang ang tatanggapin niya mula kay Denji dahil hindi niya kailangan ng asong tatanggi sa mga utos niya. Inakala ni Denji na mabait si Makima nung una, ngunit ito pala ay ituturing lang siya na parang aso, at dahil doon, ay naalala niya ang kanyang kaibigang si Pochita. Pagkatapos, sinabi ni Makima na ililibre niya si Denji ng almusal, at ibinigay niya ang kanyang coat sa bida upang siya daw ay maging kanais-nais, kaya na in love si Denji. Marupok ang bida. Habang umo-order ng pagkain, ay bumagsak si Denji sa dibdib ni Makima at sinabing marahil maraming nawalang dugo sa kanya dahil sa chainsaw. Ipinaliwanag niya na nagsimula siya maging ganon, noong nagsakripisyo ang kanyang kaibigang si Pochita para siya ay mabuhay. Sinabi ni Makima na hindi pangkaraniwan ang nangyari kay Denji, at naniniwala siya na buhay pa si Pochita sa kanyang katawan dahil may malakas siyang pang-amoy. Natuwa naman si Denji, ngunit nahimatay na naman ito, at nang muli siyang magising, ay nakaredy na ang kanyang pagkain. Nagkunwari namang hindi kayang kumain ni Denji mag-isa, kaya't nagpasubo ang loko kay Makima. Sabay tanong kung anong tipong lalaki ang gusto ng chicks. Matyagang naghintay si Denji sa sagot ni Makima, at sinabing gusto niya ang tipo ng lalaking katulad ni Denji. Lalong na in love ang loko kay Makima, at hindi na malayang nakarating na sila sa kanilang headquarters sa Tokyo. Ipinaliwanag sa kanya ni Makima na mayroong libong devil hunters sa Tokyo, kasama na ang mga sibilyan, pero ang may mga public safety ang may magandang benefits. Ngunit ang nasa isip lang ni Denji ng buong oras na iyon ay ang makadate si Makima. Pagkatapos, ay pinakilala siya kay Aki Hayakawa kung saan siya sasama upang matuto. Inakala ni Denji na makakasama niya ang chicks ngunit hindi pala. Nang lumabas na ang dalawa upang magpatrol, dinala siya ni Aki sa eskinita at sinimulang bugbugin. Sinabi ni Aki na mag-quit na siya dahil ang mga may tamang motibasyon lamang ang nakakapag-survive sa ganitong trabaho, at hula niya na tinanggap lang ni Denji ang ganitong trabaho dahil may gusto siya kay Makima, kung saan inamin naman ito ni Denji.
Ngunit hindi sumuko si Denji, at sinipa niya si Aki sa itlog nito. Sinabi ni Denji na ngayon lang siya trinato sa buong buhay niya na isang totoong tao, at kung iyon ang dahilan upang magpanatili sa kanyang bagong buhay, ay wala siyang pakialam kung ikamatay niya pa ito. Ngunit hindi pa tapos si Aki, at sinabihan niya si Denji na tigilan niya na si Makima, at ito ay indikasyon lamang kay Denji na may gusto din si Aki kay Makima, ngunit tuluyan ang nabasag ni Denji ang foundation ni Aki. Pagkabalik sa headquarters, sinabi ni Denji na inatake ng Egg Devil ang itlog ni Aki, ngunit sinabi ni Aki na nagsisinungaling lang si Denji. Sinabi ni Makima na magiging parte si Denji ng team ni Aki, at ipinaliwanag na kayang mag-transform ni Denji sa isang demonyo. Dagdag pa nito, na si Denji ay tatanggap ng special treatment, at kung susubukan niyang magbitiw sa trabaho, siya ay itatapon bilang isang demonyo. Simula ngayon ay titira na si Denji kasama si Aki upang mabantayan niya ito ng husto. Pagdating sa apartment, ay nagpiesta si Denji sa iba't ibang uri ng palaman na nilagay niya sa kanyang tinapay, at ginawang komportable ang sarili. Isang araw, nagkaroon sila ng isang misyon dahil may namataan na isang fiend. Ipinaliwanag ni Aki na lumalabas ang isang fiend kapag kinontrol ng isang dyablo ang isang bangkay ng tao. Mayroon itong kakaibang ulo, kaya si Denji ay hindi isang fiend. Hinarap ng dalawa ang fiend at inutusan ni Aki si Denji na mag-transform upang patayin ito. Sa halip ay ginamit ni Denji ang kanyang palakol, at ipinaliwanag na ang kanyang kapangyarihan ay nagdudulot ng labis na pinsala, at ayaw nang mahirapan pa ang halimaw. Gayunpaman, sinabi ni Aki na dapat silang tratuhin tulad ng ibang dyablo, habang ang kanyang buong pamilya ay pinatay ng isang dyablo sa harap niya mismo, at hindi dapat siya magkaroon ng simpatsya sa mga ito. Sinabi naman ni Denji na walang problema sa kanya ang pagkakaroon ng simpatsya o maging kaibigan ang isang demonyo. Nang umalis na si Aki, pakiramdam ni Denji ay natupad na ang kanyang pangarap dahil mayroon na siyang magandang buhay, ngunit pakiramdam niya ay may kulang pa din. Napagtanto ng loko na ang pinakagusto niya ay ang mapalapit kay Makima, at mahawakan ang mga melon nito. At sinabing, ito na marahil ang kanyang perfect goal. Pagbalik nila sa headquarters, ay ipinakilala kay Denji ang bago niyang makakasama, at sinabihan na mag-ingat siya dahil ito ay isang fiend. Pumasok ang babae habang sinabing siya si Power. Habang na-excite naman ang loko makatrabaho ito dahil sa kanyang goal. Habang nagpapatrol, sinabi ni Power kay Denji na dati siyang isang kinakatakutang demonyo bago siya maging isang fiend, nang biglang makaamoy si Power ng dugo at agad na tumakbo sa lokasyon nito. Habang nire-report ng civilian hunter ang Sea Cucumber Devil, si Power ay tumalon mula sa gusali, bumuo ng martilyo gamit ang kanyang dugo at pinatay ang demonyo. Maya-maya, dumating si Makima at pinagalitan si Power. Ang mga demonyo na hinahandle ng mga civilian hunter ay hindi dapat nila basta-basta pinapatay, dahil maaari silang kasuhan sa salang business obstruction. Pinagsabihan din siya na kailangan niyang mag-isip muna bago magdesisyon, at sinabihan din niya si Denji na trabaho niyang tignan si Power.
Upang maalis ang sisi, sinabi ni Power na si Denji ang nag-utos sa kanya na patayin niya ang devil, ngunit itinanggi naman ito ni Denji, at nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa. Pinatigil naman sila ni Makima, at agad namang tumigil si Power na pinagtaka naman ito ni Denji. Si Denji ay nag-iisip na ang mga bagay ay hindi magiging madali para sa kanila ni Power. At ang makainom ng ganito ay isang panaginip na natupad para sa kanya, ngunit kung patuloy silang papalpak, ito ay magiging isa sa mga problema niya. Nagkwento naman si Power tungkol sa kanyang alagang pusa na si Meowie na kinuha ng demonyo, at sinabing gagawin niya ang lahat, mailigtas lang ito. Sumagot naman si Denji na katangahan lang ang pagligtas sa isang pusa, ngunit kung ito ay aso o makahawak ng dibdib, ay maiintindihan niya pa ito. Kaya nag-offer sa kanya si Power, na papayag itong hawakan ni Denji ang mga melon nito, kapalit ng pagligtas ni Denji kay Meowie. Tumaas ang fighting spirit ng Loco, at ipinangakong ibabalik niya si Meowie. Agad silang pumunta ng headquarters at kumuha ng leave approval para kay Power. Sa daan, sinabi ni Power na si Denji lamang ang maaaring lumaban dito dahil malamang, gagamitin ng demonyo pa ng galang si Meowie laban kay Power. Sinabi naman ni Denji na dati siyang may alagang aso, hindi na niya ito kayang yakapin, ngunit ayos na ito dahil nasa puso na ito ni Denji. Sinabi naman ni Power na ito lang ay isang kalokohan upang guminhawa ang pakiramdam ng mga tao. Hindi na nakipagtalo pa si Denji dahil mas inisip niya ang kanyang reward, ngunit nasa isip na hindi talaga sila magkakasundo ni Power. Samantala, si Makima ay nag-report sa kanyang mga boss tungkol sa mga bago niyang recruit at sinabing malaki ang pag-asa ng mga ito. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Makima kay Aki na sobrang interesting ni Denji dahil nagawa nitong makipagkaibigan sa isang demonyo, at mag-transform sa isang chainsaw devil. Ngunit nagdududa pa din si Aki na magiging kapaki-pakinabang si Denji dahil sa kawalan nito ng tunay na layunin. Samantala, nakarating na ang dalawa sa lokasyon ng demonyo. Nagtataka si Denji kung bakit hindi pa nagtatago si Power, kung ang dyablo ay maaring gawing hostage ang kanyang pusa kapag nakita siya nito. Nagsimula ng magduda si Denji. Ngunit naunahan siya ni Power at nawalan siya ng malay. Dinala siya ni Power papunta sa loob ng bahay kung saan nag-aantay ang Bat Devil. Lumalabas na nakipag-deal si Power sa Bat Devil na magdala siya ng tao kapalit ni Meowie. Sinabi ng Bat Devil na sa pamamagitan ng pag-inom ng dugo ng tao ay maghihilom ang mga sugat nito. Tumubo ang braso ng demonyo, ngunit sinabi nito na pangit ang lasa ng dugo ni Denji, at gusto ng Bat Devil na tanggalin ang lasa nito sa pagkain ng mga batang babae. Aba, choosy pa. Binanggit naman ni Power ang kanilang kasunduan ng Bat Devil, ngunit bilang kabayaran ng pagdala ni Power ng masangsang na dugo ay nilamon nito si Meowie. Dahil doon ay bumalik ang alaala kung paano nakilala ni Power si Meowie at kung paano ito kinuha ng Bat Devil. Ngayon ay naintindihan na niya ang pakiramdam ni Denji noong nawala si Pochita.
Pagkatapos ay nilamon din siya ng Bat Devil, at nagpasyang kumain ng mga buntis. Ngunit napansin niya na nakakapit sa kanya si Denji habang sinasabing ibalik niya ang mga melon nito. Sinubukan kainin ng Bat Devil si Denji ngunit agad ito nag-transform bilang Chainsaw Devil, at pinutol niya ang braso ng Bat Devil. Nagulat ang Bat Devil na isa din siyang demonyo at ang laban nila ay nauwi sa mataong lugar. Gustong kalabanin ni Denji ang Bat Devil ng kanyang buong lakas, ngunit hindi niya mapigilan alalahanin ang mga sibilyang maaring madamay. Dahil doon, tinake advantage ito ng Bat Devil nang ihagis nito ang isang kotse na may tao sa loob, at sinabi ni Denji na wala siyang pakialam kung iligtas niya ang isang tao o hindi, at ibinalik ang kotse sa mukha ng demonyo. Ngunit gumanti ng shockwave ang Bat Devil at tumilapon si Denji. Plinanong kainin ng Bat Devil ang isang tao, ngunit narinig niya ang mga chainsaw sa usok, at hindi makapaniwalang buhay pa si Denji. Agad na sumugod si Denji sa kanyang kalaban, at nagpakawala ng ilang malalakas na pag-atake. At mabilis niyang isinara ang pagitan nila ng Bat Devil, at pinatay ito sa isang mapangwasak na atake. Anong masasabi niyo sa anime series natin ngayon? Pakilagay yan sa comment section sa ibaba. At kung nagustuhan nyo ang ganitong video, please like and subscribe na din. And as always, thank you for watching. Peace out.